Magandang umaga po, Usec.
Uh, magandang umaga din po, uh, D J. Uh, magandang umaga sa ating mga tagapakinig.
Yes po, ngayong umaga, Usec, ang kasama natin po ngayon uh, ang ating News five correspondent na si Gerard de la Peña.
Good morning, Usec.
Ah, Gerard, good morning.
Usec, yung tanong ko kanina kay Opo, yung tanong ko kanina kay Gerard, etong uh, pansamantalang suspension uh, that will start next week, March twenty-eight, tuloy na tuloy na po ito, wala nang atrasan.
Yes po, tuloy na tuloy na po ito uh, upang magbigay daan ho sa konstruksyon ng bagong P N R. Itong bagong P N R ang tinatawag nating North-South Commuter Rail. Ang North-South Commuter Rail po ay yung bagong uh, release ng tren po na ginagawa po natin mula Clark, diretso ho Manila, dire-diretso po hanggang Calamba. At yung galing Calamba din naman po, ito po yung uh, dire-diretso din naman po, vice versa, papuntang Clark International Airport. Dadaan din po ng Metro Manila. one hundred fifty-seven kilometers po to, elevated po ito. Ibig sabihin ho, katulad, katulad ito ng Line one, Line two at saka Line three. Ah, eh, ang paggagal ang pagtatayuan po ng mga poste at biga po nito ay kung nasaan po mismo yung kasalukuyang riles ng P N R. Kung kaya't uh, kinakailangan po nat ng uh, mga lumang bagon po ng P N R nagbag, mag, magbigay daan sa N S C R. Itong N S C R po ay kakaiba po sa mga lumang bagon natin sapagkat uh, electric na ho ito, electric trains na ho ito, katulad ng Line one, Line two, Line three. Yung kasalukuyang P N R natin ay mechanical, diesel po. At uh, dahil elevated to, di hamak mas ligtas po ito kasi katulad ngayon po, hindi ho na tayo pwede magpatakbo na mabilis sa kasalukuyang P N R po kasi baka biglang may tumawid.
Mm-mm, mm-mm.
Marami hong bahay sa paligid. So may, may speed restriction po tayo sa mga train operators na tayo na natin na hanggang maximum of thirty kilometers per hour lang sila. On the average, ang average speed nila is twenty kilometers per hour. Ganun kabagal po. At saka, uh, yung uh, samantalang yung N S C R ho na gagawin natin, one hundred twenty kilometers po ito.
Hmm.
Ibig po sabihin, mula Clark hanggang Manila, isang oras lang ho tayo. Okay na. Uh, isa pa ho, uh, every thirty, yung kasalukuyang P N R ho natin, pag peak hours, every thirty minutes ho ang biyahe. Uh, eh, pag off-peak hours ho, every one hour ang biyahe. Sa bagong-bagong bagong P N R ho na ginagawa natin, ay katulad na po ng Line one, Line two, Line three. Depende ho sa pasahero po, uh, every ten to fifteen minutes, uh, or uh, may bagong ba- biyahe ho. Kung napakaraming pasahero, every six minutes pwede ho, may bagong biyahe. Ibig sabihin po, pag tayo ho, hindi ho natin inabutan sa istasyon, yung tren na nauna na po, nakaalis na po, konting pag-aantay lang po, may bagong bagon na ho darating.
Mhm. Mhm.
So, ah, uh, bukod dyan ho, may signaling, di hamak na safer ho ito kasi may signaling system na ho ito. Ibig sabihin, kung absent-minded ho yung train operator natin, masama ho gising niya, uh, yung bagon ho natin, kung meron ho siya na-detect na magkakaroon ng posibleng aksidente o meron ho siya na-detect na merong unidentified object dun sa tracks, kusa ho siyang hihinto.
Mhm.
Hindi na ho kailangan niya ng uh, train operator para mag uh, huminto yung tren.
Mhm, mhm.
So, uh, kat, kat, uh, hindi din tulad ngayon ho.
Mhm, mhm.
Uh, marami hong crossings ngayon dahil uh, uh, on track.
Opo.
So, pagka yung bago N S C R ho, tuloy-tuloy na ho yung mga sasakyan natin uh, sa mga crossings po.
Mm. Mm.
At uh, uh, pagka bumaha ho ng konti, six inches, yung mga lumang bagon ho natin, hihinto na po, magpapahupa muna ho ng ulan.
Totoo yan. <chuckles> Mhm.
Pero ngayon ho, pinakahuli ho ito sa biyahe.
Mm, mm. Oo.
Kahit bumabaha na ho, makakauwi pa ho tayo sa ating mga tahanan.
Mhm.
Ibig
Mhm.
Mm, mm.
sabihin po, uh, balikan na po ang biyahe natin ngayon. Hindi na po kailangan natin mangupahan dito sa Metro Manila kung tayo nag-aaral dito o kaya nagtatrabaho dito. Balikan na ho tayo araw-araw sa Bulacan, sa Pampanga o kaya sa Laguna.
Mhm.
At dahil balikan na ho tayo, magkakaroon ng additional housing communities sa Karatig Bayan ng Maynila. Dahil may additional housing communities sa Karatig Bayan ng Maynila, magkakaroon ho ng commercial development doon sa mga areas na malapit ho sa mga stasyon. At kung may commercial development po sa mga malapit na istasyon, ay may employment po.
Mhm, mhm.
Kung saan may employment, di meron ho tayong economic uh, development. So, ibig po sabihin, madidecongest ang Metro Manila.
Mhm.
Dahil madidecongest ang Metro Manila, mababawasan tayo ng traffic dito. Hindi lamang po yan. Yung bagong ginagawa ho nating N S C R ngayon, konektado po sa subway. Konektado na po sa line one, konektado na po sa line two, konektado na po sa line three. Sa line four, nagagawin din po natin papuntang uh, Taytay.
Mhm.
Sa line uh, seven ho, na papuntang Fairview at saka San Jose. Konektado po ito sa lahat ng mga ito. So, uh, magkakaroon na ho tayo ng uh, seamless uh, um, uh, connected li- rail lines um, among uh, travelers po.
Mhm, mhm. Usec, ah, I understand yung ibang tren natin ano, bago yon, yung mga galing Indonesia yon I think. Ano pong mangyayari di- mangyayari dito sa mga tren na ito kung eventually ang gagamitin pala natin ay electric trains?
Yeah, salamat po sa katanungan po yan. Uh, hindi po masasayang yung mga lumang bagon po natin sapagkat yun po ay dadal siya naman po dadalhin natin sa Southern Tagalog sa Bicol Region.
Mhm.
Merong kasalukuyan, meron pa hong biyahe ang P N R dito sa Southern Tagalog sa Bicol Region. Hindi ho hihinto ang P N R uh, dito sa area na to. Bagkus madadagdagan ng mga biyahe dito dahil yung mga lumang bagon natin dito, ay siya naman dadalhin natin sa uh, mula Calamba hanggang Legazpi City.
Mm, okay.
So ibig sabihin po, ang, ang kabawasan po ng Metro Manila, karagdagan naman po ng Southern Tagalog at saka ng Bicol area.
Mhm.
Sa kasalukuyan ho, meron na ho tayong biyaheng Calamba hanggang Lucena at Sipocot, Albay, papuntang Naga at Naga to Legazpi City.
Mhm.
By the end of this year, makokonect na po natin ang mga tulay ho at saka riles sa Quezon Province. By the end of this year po, tuloy-tuloy na ho ang biyahe natin mula Calamba hanggang Legazpi. So, uh, tuloy-tuloy din po ang pag-aayos ho natin ng riles dito sa lumang alignment po ng P N R.
Oy, that's good. Mhm, mhm. Sir, maraming um, tanong for sure yung ating mga kababayan tungkol dito, pero isa-isahin po natin ha. Um, ano po ang mangyayari doon sa mga pasahero na normally eh, sumasakay mula Tutuban hanggang Alabang? Ano po yung magiging option po nila once na isara nyo po itong linya natin starting sa Huwebes Santo next week?
Meron pong alternatibong uh, ruta uh, na binuksan po ang L T F R B. Nagpapasalamat po tayo sa L T F R B dahil nagbukas ho ito ng mga bagong bus routes uh, sa mga dada, dating dadaanan po ng P N R at sa nagkaroon ho sila ng special franchises. Ibig sabihin, uh, nagdagdag ng mga bus ang L T F R B, uh, an initial twenty-five buses. Kung kukulangin po ito ay dadagdagan po nila.
Mhm.
Ang mga bus stops po nitong mga bus na ito ay malapit po sa mga dating istasyon ng P N R. So kami po ay nagpapasalamat sa L T F R B at tumugon naman po sila kaagad para maibsan ho ang epekto sa ating mga pasahero.
Mhm.
Pero sinasabi po ng ilang advocacy groups, especially uh, Alt Mobility, na parang hindi po yata sapat itong uh, mga bus para dun sa mga maaapektuhan na mga pasahero dito po sa isasara nga pong P N R. Ano pong tugon nyo doon?
Nakamonitor po ang L T F R B dyan. Tayo rin po nakamonitor. Mga L G Us po natin nakamonitor po. Kung kulang po yan ay dadagdagan kaagad po ng L T F R B.
But there's no other option, ano, Usec, kung talaga eh ito ay kahit may mga maaapektuhan, eh kailangan po talagang indain ang mga pasahero because in the long run, sila din naman po ang makikinabang dito.
Opo, kasi kaligtasan din ho ng mga pasahero ang iniisip natin kasi katulad na banggit ko kanina po, elevated po yung N S C R.
Mhm.
Kung
Mhm.
Mm, mm.
tuloy-tuloy ho ang biyahe ng P N R, sa baba ho ang biyahe ho niyan. Habang ang konstruksyon nasa taas po, ay medyo baka mabagsakan ho yung mga ka-, kababayan ho natin habang dumadaan ho ang P N R. Mahirap po. Kaya eh, mas mabuti na hong uh, magsakripisyo po tayong lahat ng konti po uh, para sa isang pangmatagalang uh, pag-uunlad at ginhawa po ng mga pasahero.
Oo. Mm. Mm.
Mhm, mhm.
Explain lang din po natin ano dito sa mga talagang parokyano ng P E N R na sila po talaga ang pinaka-affected dito, yung mga laging gumagamit nito. Pinag-aralang maigi nitong, ah, g-, gumagawa ng konstruksyon, ah, at, ah, dito nga po sa South Commuter Railway, um, kung bakit kinakailangang isara muna siya for a while. There are really no other options. Or meron naman, pero mas mabilis po ito at mas laking tipid para sa gobyerno.
Opo. Opo. The actually, oh, the other option po is uh, to create tracks alongside the old tracks. New tracks. Gagawa ho tayo ng mga bagong uh, tracks po sa, sa tabi po nito. Subalit, katulad na nasabi ko kanina, hindi po ligtas to ng husto dahil may construction po. Maantala po yung construction natin. So, pangalawa po, uh, uh, may karagdagang gastos ho ito na uh, additional uh, more than twelve billion po. Uh, pangatlo ho, hindi ho makakabuelo ng N S C R, magkakaroon ng additional delays ng a minimum of eight months uh, sa completion ho ng uh, P N R. Minimum po yun. Kasi kung magtatayo po tayo ng mga truck sa, sa tabi po, bagong, bagong release po sa tabi, ay mag-clear na naman po tayo ng mga informal settlers na apektado doon. Kailangan i-clear ho muna natin yon, kailangan ayusin ho muna natin yung relocation sites ng mga to uh, bago ho natin magawa yon. Gagawa ho tayo ng mga bagong tulay. So malaking gastos ho. So uh, uh, in other words po, uh, na naisip po namin, mas logical ho, as mas practical na bilisan na lang po natin ang construction uh, para uh, tuloy-tuloy ho ang buwelo ng mga contractor natin at matapos natin kaagad.
Meron din pong mga tatamaan na mga, um, residente dito po sa gagawing, ah, konstruksyon.
Marami pong informal settlers po tatamaan po, mga thirteen thousand households to mula Tutuban hanggang Calamba.
Yes. Oo. Oo. Paano po ang plano natin?
Yan po, i-relocate po natin.
Sa, mm-hmm. Saan pong relocation ililipat itong mga informal settlers?
Uh, in uh, within within uh, Metro Manila po, sa mga taga Metro Manila po, within Metro Manila, at saka yung mga taga, taga labas po ng Metro Manila, kung saan ho ang syudad nila po o munisipyo po nila, doon din po ang relocation site.
Mm-mm. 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 Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Hmm, okey. Sir, itong Alternative na masakyan ng mga pasahero kasi as I understand it, napakamura ng pasahe sa P N R, ano po. Itong sasakyan nilang bus na may stop sa bawat P N R stops, ah, subsidized po ba ito? Magkakaroon po ba ng libreng sakay?
Hindi po libreng sakay ito, pareho ho ang boarding pass ho nito katulad ng P N R. Sa P N R po, ang minimum boarding pass mo ho is fifteen thousand po, ay fifteen pesos po.
Mm-hmm.
So, ganun din po sa bus ho, ang minimum ho boarding uh, is fifteen pesos po. So, ang pinagkaiba lang po is after the, uh, yung fifteen pesos ng P N R is for the first fourteen kilometers. Sa bus naman po, yung fifteen pesos ng bus is for the uh, first uh, five kilometers po.
Mm, okay, okay.
Pero minimum pong pasahe pareho po.
Okay, okay. Sir, um, kanina po nabanggit niyo yung ano, ruta natin papuntang Bicol. Marami pong nagtatanong kailan daw or kailan or kung may possibility po bang maibalik yung tinatawag nating Bicol Express.
Yung Bicol Express po, dalawa po yan. Yung unang lumang linya po ng P N R, ginagawa po natin ngayon.
Mm-hmm.
In fact, meron na po tayong biyaheng Naga to Legazpi, Sipocot to Naga. Meron na po tayong biyahe niyan. Uh, meron na po tayong biyaheng Calamba to Lucena. At uh, yung Lucena to Albay, ginagawa na po natin yung mga tulay. Sa Gumaca, uh, Quezon. Uh, yan po, sa lugar na yan, Lopez Quezon, ginagawa na po natin yung mga tulay dyan, yung Tagkawayan, ginagawa na po natin yung tulay dyan. So, by the end of this year, tuloy-tuloy na ho ang biyahe natin mula Calamba hanggang Legazpi City. Yan ho yung lumang P N R po.
Mm-hmm.
Yung lumang alignment o yung lumang daanan ng P N R na, na dumadaan pa ho sa mga bayan-bayan. Uh, meron ho tayong ginagawa ngayon, kasalukuyan hong ginagawa na dire-diretso naman po mula Calamba hanggang Daraga International Airport.
Mm, okay.
Dito ho, dahil diretso ho yung uh, alignment ho natin dito, mas mabilis ho yung tren dito. one hundred twenty kilometers per hour ho ang takbo ng tren natin ito. So, yun ho, mas mabilis ho yun, ginagawa na ho rin ho natin. Nami, uh, bumibili, nagkakaroon na rin ho tayo ng right of way at saka nagpapatayo na rin ho ng pabahay yung National Housing Authority para i-relocate yung mga apektadong informal settlers dyan po sa lugar na yan.
Mm-hmm. Yun, sir, kanina, ano, off-cam, kinukwento ko kay D J Chacha yung mga informal settlers diyan sa bandang Southern Tagalog, bandang Bicol.
<clears throat>
Ah, ilang families po ba itong maapektuhan po na kailangan i-relocate?
um, marami-rami din ho ito, more than ten thousand din po.
Mm, okay. Ang dami. Mm-hmm. Sir, mula sa South, puntahan natin ang North. Um, yung mula Tutuban hanggang Clark po, kumusta yung pagpapagawa po noon?
Mas mabilis po yun. Uh, tuloy-tuloy po, nauna na po yun. Uh, Ina, ang uh, pinakamaaga hong uh, ma- ma- magiging operational ang Clark International Airport hanggang Valenzuela ay December of twenty twenty-seven.
Mhm. Mhm, mhm.
Tuloy-tuloy po ang trabaho natin doon. Uh, ganun ulit po, uh, clearing, uh, relocation po ng informal settlers ang uh, nagpapabagal po. Uh, but as soon as ma-relocate po natin lahat ng mga kababayan po natin, ay dire-diretso na po ang biyahe, ang ano po, ang construction po. By December twenty twenty-seven, that's the earliest po that we can be operational ho. Uh, mula naman Clark International Airport, patungo norte naman, may ginagawa na ho tayong feasibility study uh, para hanggang La Union naman po.
Hmm, interesting. Mhm.
So, um, sigurado po magkakaroon pa po ng update dito, no, sa mga susunod na linggo, lalo na kapag nagsimula na nga po ang construction nito, which will be starting by next week. At para malinaw lang po, no, sa ating mga tagapakinig, yung pong deployment ng bus, hindi po ito magiging libre, Usec, kasi nagkakaroon ng confusion. Akala, akala po yata ng iba, dahil isasara yung P N R, libreng sakay yung mga bus na ide-deploy po doon na uh, para sa mga affected na passengers natin na ginagamit nga po itong transportasyon na ito.
Yes. Ah.
Linawin lang po natin, Usec.
Opo, oh, pasensya lang po sa ating mga kababayan po, hindi po libre ito ho, yung uh, mga bus na tinalaga ho ng L T F R B po.
Mhm.
At uh, Usec, siguro eh, dahil uh, ito nga po tuloy na tuloy na at uh, napag-uusapan ni limang taon po ang itatagal nito. Um, any final words na lang po para sa mga nakatutok po sa atin ngayon na ito nga ang ginagamit araw-araw para makapasok sa trabaho at makauwi po sa kani-kanilang mga bahay? Just an assurance na eh, ito po ay para sa kanila at hopefully eh, hindi na nga po lumagpas. Kumbaga kung five years ang ipinangako, eh talagang hanggang doon lamang ang kanilang tiis at paghihirap.
Uh, maraming salamat po. Uh, kami po ay uh, humihingi ng konting pasensya at pag-unawa po sa ating mga kababayan. Uh, kinakailangan po natin gawin ito upang magbigay, magbigay daan po sa modernisasyon po ng riles natin. Nakita naman na po natin sa may ibang bansa na huling-huli na po tayo, kailangan ho nating humabol ho sa modernisasyon ng ating uh, riles po. At uh, kapag nagawa ho na ho natin ito ay ang uh, tulad po ng naipaliwanag ko, eh pang matagalang ginhawa naman po sa ating lahat ito. So uh, kinakailangan pong gawin, <clears throat> kinakailangan na po natin gawin to sapagkat kung hindi tayo natin gagawin ito, ay kailan pa po tayo uh, <clears throat> uunlad po sa ating riles po dito.
Mhm. All right. Very well said. Thank you very much, Usec Jeremy Regino ng Department of Transportation para sa inyong oras ngayong umagang ito.
Salamat din po sa inyong lahat.
Mhm.
Maraming salamat po sa paggising ng maaga.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.